Ko lang guys, ito yung aking charger. Nire-review ko yung vlog ko kay grocery. Tapos nagcha-charge ako kasi 20% na lang ginamit ko pang edit. Tapos ngayon, kumikita tayo dito. Tingnan nyo naman. Pina-charge sa akin ng customer, 1% Mars. Tapos ang init. <laughs> Talaga, 'di ba? Hindi tinigilan hanggat hindi pa mamatay yung cellphone niya. So, ang charger niya ay Android. Ito yung aking charger na gamit to, yung tatluhan. May pang Type-C sa cellphone ko. Ayan. Tapos, may pang iPhone. At may pang Android. So, isa to sa extra income. <laughs> Lumabas na naman yung pagkabisaya. Isa to sa extra income ko dito, ang pagpapacharge. At bawat cellphone na nagcha-charge, kung before, ayan, nag 2% ka agad, 'di ba? Kung before, 5 pesos ang singil ko, ngayon 10 pesos na. Dapat full charge bago nila kuhanin. Kaso minsan, naglalaro kasi sila dito eh, may games sila sa cellphone. So, minsan, hindi pa puno, kahit 50%, kinukuha na nila. Basta, 50% man or full charge, basta pag kinuha na nila, 10 pesos po yung charge ko doon. So, ang laking, ano yan, dagdag extra income, dagdag kita ko niya. Napakadami pong charger na tinda yan. From VoltzProducts. Ito, so merong ganito, may kasama na siyang USB at saka cable. Gusto nyo Android lang or Type-C or pang iPhone. Ayan, ito sa pang iPhone, 199 pesos lang. Ito 299 pesos. Mag-check out na kayo guys. Bigyan ko po kayo ng 5% na discount. Ayan, sinabitan lang dito. <laughs> Blackpink guys. 5% discount. Enter nyo lang yung name ko, capital letter YVONNE. 5% discount po sa promo code. Ayan ang ating Voltz charger na sakalam.